Dalaw natin yung Jakala. Ito yung bago. Kailan ka magkakagwardiya rito? Pre, lipat na kami rito, pre.
Akala ko may hinahanap ka eh. Sabi ko parang dito ah.
Lilipat na nga kami rito eh.
Magkano ba?
Ilan kayo lilipat dito, pre?
Kano yan? Ha?
19?
Oh, lipat na ako dito, pre, ha. Bablog tayo, pre, ha. The Gator Vloggers.
Naka 500 subscriber na ako.
<laughs> Oh, 500 na.
Resign na ako.
<laughs> 500K subscriber.
Oo.
Oh, kalahating milyon na rin yun.
Ayun ko ng probinsya, no?
Oo, doon ka na mag, ano, mga labaw.
Itulak mo pre, papasukin natin itong ating bisita.
Di na, pre, di na.
Saan pupunta?
Kakamusta lang kita. Saan si brother?
Doon na. Doon din.
Ah, ano na, anong alpha na yon?
Alpha 5.
Alpha 5 na tuloy.
Diyan ka na pumisto.
Alpha 5. Siya na?
Diyan ka na pumisto.
Oh, sana nga, ano.
Nag-request ka ba? Punta rito, pre.
Kaso wala talaga tayo cellphone pag ganitong oras dun. Hanggang anong oras?
Buong araw.
Buong araw, no? Ang ano, nakatunganga ka lang dito, magbibilang ka ng mga itlog ng kalapa.
Bakit doon ba? Bakit doon ba?
Ganun din eh.
Ha?
Sa gabi, kinukuha pa? Di na. Sa umaga lang, no? No?
Biyahe ka ba?
Oo, sarap ng ulam nyo, no? Ano ba si brother?
Doon sa Cowbell yun.
Kaya mo na, wala dun eh.
Puntahan mo muna.
Ay, motor niya, oh.
Ha? Sarap nito, oh.
Bakit ka?
Kanino ulam to?
Hindi pa tayo nag-uusap, kaya ka muna dito.
Saka na tayo mag-usap pagbalik ko. <laughs> Ganun tayo, inom. Si Patos. Ah, di off. Yung motor niya nandyan. Motor niya nandyan. Kanino motor yan? Ah, sa iyan? Pre.
Hi, Kuya Jay!
Hi, shout out.
Ikaw pala yan!
Okay.
Kamusta?
Kamusta na? Oo, yung pesto ko doon.
Ay, Kuya!
<laughs> Nangangarap eh, no?
Kuya, ikaw?
Nangangarap eh, no?
Kuya Jay! Ikaw?
Wala pa nga, hindi nga sigurado eh.
Naku, anuhan mo na!
Sayang, no? Oo, kailangan marunong ka kumanta rito eh. <laughs>
Kausapin mo si ano, si Badong.
Okay na kay Sir Badong eh. <laughs> Siyempre, may mga opisyalis tayo. Inom tayo? <laughs> Oh, lasinggero pala ito. <laughs>